Hello mga ateng! Welcome to my mini vlog! Hintay mo si Mama nak ha. Diyan ka muna ha. Ilalabas kita mamaya pagbalik ni Mama ha. Jeep na yan oh. Sakay na. Ayan na oh.
Hey, hipon! Eh, tilapia bangus eh.
Magkano pusit?
one hundred po pusit. May lima. Ay, puro lima pala.
Yan na lang.
Ito na lang.
Apat yan?
Lima.
Ah, sige, sige. Magkano?
eighty-one.
Ah, sige po. Bali ano, one hundred.
fifty-one. fifty, fifty lang.
Labas ka. Labas. Labas si Malos. Labas. Labas. At pagdating ko nga mga ating sa bahay, inilabas ko nga lang saglit si Malos para makaihi. At pagkatapos mga ating, nagsalang na nga rin ako dito ng kanin. At nagpainit na rin ako dito ng mantika para maisalang at maiprito ko na nga itong ulam ni Ate Saysay na tilapia. At hinugasan ko na nga muna itong mga ating ang mga hugasin dito sa lababo para mabawasan ang kalat dito sa kusina. May nagtitinda ng taho mga ating kaya bumili muna ako. <laughs> Oh, gugutom na ako. At pagkatapos ko nga maghugas mga ating, ito nga binalatan at inislice ko na nga itong kalabasa. Ang ganda nga ng nabili kong kalabasa mga ating. So ayan mga ating, magluluto na nga ako na uh, adobong pusit. So ang binili ko kanina mga ating na ano na pusit na apat na pirasong malalaki, hinati ko yon. Tapos yung kalahati ilalagay ko sa ginataang kalabasa na merong malunggay. So ayan mga ating, start na tayo magluto ng adobo. Uunahin ko lang yung adobo. So ayan, isa na tayo dito ng bawang. Tapos sunod natin yung sibuyas. Mamadali na ako mga ating kasi nga ano, uh, magsusundo pa ako sa anak ko. Anong oras na. So ayan, ito yung uh, aadobuhin ko kasi favorite ng anak ko yung adobong pusit. At saka kaya naman mga ating nag, ano, nagluto rin ako ng pritong tilapia kasi yung anak kong babae ayaw ng pusit na adobo. Basta pusit ayaw niya. <laughs> Dito naman sa kabilang kawali ay nagpainit na rin ako. Igigisa ko na rin yung ating para sa ginataang kalabasa na may malunggay.
Ayan, maglalagay na rin ako dito ng kunting mantika lang mga ating para panggisa lang natin sa mga rikados. Paiinitin lang natin yan saglit. So ayan mga ating, dito naman magigisa na rin tayo ng, uunahin ko lang dito yung ano, yung luya. Igisa lang natin. Tapos mga ating, sunod ko na rin dito yung bawang. Halo-halo lang. Tapos sunod na yung sibuyas. Nung oras na, mag eleven na, magsusundo pa ako sa aking bunso. Ayan, ilalagay ko na mga ating yung kalahati nung ano, nung pusit. Yung isasahog natin sa ginataang gulay. Lalagay lang ako ng kunting toyo. Kunting toyo lang. Mamaya na natin lagyan ng suka. Dahil okay na nga yung ating pusit, ilalagay ko na nga itong kalabasa. Igigisa lang natin saglit itong mga ating yung kalabasa. Lalagyan na natin ng ano, paminta. Busto na paminta po yung gamit ko, yung durog. At saka maglalagay ako ng, ang palagi kong ginagamit yung Magic Sarap. So ayan, kunti lang mga ating. At saka maglalagay ako ng kunting asukal. Kinamay ko na, malinis ang kamay ko ha. Yan, tapos ihalo lang natin yan saglit bago natin siya pakukuluan. So ayan, maglalagay lang ako mga ating ng ano, ng kunting tubig. Kunting tubig lang kasi medyo pakukuluan natin ng konti itong ating pusit. Yan. Ganyan lang yan. Maglalagay lang din ako dito mga ating ng kunting tubig para palambutin lang saglit yung uh, kalabasa. So ayan mga ating, maglalagay ako dito ng Magic Sarap din sa ginataan. Wala akong patis, ubos na. Maglalagay lang ako ng kunting asin. Kunting asin lang. Tapos hahaluin lang natin yan. Okay na nga itong ating uh, kalabasa, medyo malambot na siya, medyo malambot na. So ilalagay ko na nga mga ating dito yung gata. Kakang gata to mga ating ha. Ayan, kakang gata. Medyo namuo to mga ating kasi nga inilagay ko siya sa ref. Mahirap na kasi mga ating mamaya medyo umano, masira. Ilagay na nga natin tong ano, malunggay. Binigay to sa akin ng ano, kapitbahay namin kagahapon kasama papuno. <laughs> Marami ito siya mga ating. Binigay ko rin dito sa aming kapitbahay yung iba. Tsaka kay Madam Gigi, binigyan ko rin siya ng kunting ano, malunggay. Tikman nga natin tong gata.
Mm-hmm. Ilalagay ko na tong siling green. Mabango mga ating pag merong siling green. Tapos ito naman, hahaluin na natin. Nagmamadali na ako. Buti na lang nakaluto na ako kanina mga ating ng kanin. At saka naiprito ko na yung ulam ng anak kong babae, yung tilapia. So ayan mga ating kasi, ano, medyo maano na mga ating, medyo malambot na yung uh, pusit. Ilalagyan ko na nga siya mga ating ng suka. Tsaka pag naglagay tayo mga ating ng suka, wag muna natin hahaluin hanggat hindi kumukulo. At saka ito naman mga ating, lalagyan ko rin ng uh, kunting patak lang na suka para hindi agad mapanis. So ayan, pakukuluan muna natin mga ating. Pag naglagay tayo ng suka, wag agad-agad hahaluin. So ayan mga ateng, ito na yung ginataan nating kalabasa na may malunggay at sahog na pusit. So ayan mga ating, luto na po siya. Luto na ang ating ginataan. At dito naman tayo mga ating sa adobo. At ito na rin mga ating ang adobong ulam ni Cyrus. Yan. Dapat may kunting sauce mga ating kasi mas gusto niya yung meron sauce. So ayan mga ating, papatayin na natin. At pati rin tong adobo. Luto na po yan mga ating. So ayan mga ating, dahil luto na nga ang ulam namin pananghalian. Ayan, gagayak naman ako mga ating para maligo at magsusundo ako sa aking bunso sa school. So ayan mga ating, andito na naman ako naglalakad papuntang school ni Cyrus. So ayan, eleven thirty na mga ating. twelve o'clock ang labasan nila kaya ang balas-balas ko talaga ngayon. <laughs> Pagod, hinihingal ako, ang init. Paano ka namang hindi hihingalin dito? Pagbaba mo dun sa taas. Yan, pupunta ka dito, maglalakad. Tsaka sobrang init. Dito tayo sa malilim lang.
Pero hindi, no? Pagka ganun, tatawagan mo, hingi mo yung ulit yung number para pwede mo siya tawagan na hindi ka pumapasok.
Masunurin pa rin, babalik.
Tagal naman ni Jide.
Bago matapos ang aking mini vlog, may isa shoutout po muna tayo. Shoutout Biyaherong Mangyan T V. Maraming salamat sa inyong suporta palagi.